Nice one! Yan. So bumalik si Julius. And then yung kawayan ng kawil niya is naputol. Pati yung tawag ito, nylon niya, no?
Oo.
Julius? <laughs>
Naputol ah. At saka yung sima nandun sa isda. <laughs> Sayang.
Busog. Kaya masyado kasi malaki masyado yung isda na nakawil ni Julius na uh, tinalunan ni Zaido. <laughs> Sayang yung pagtalon ni Zaido. <laughs> Sana, so sana may mahuli ulit. Ayan. So kasi hindi na masyado kasi magusto ng tubig pababa. Yan.
Oh guys, mayroon guys. Karpa.
Nice one! Woohoo!
Oh, excited!
Oh, nice one!
<laughs> Oh, doon sa tubig yun, nakuha ko.
Okay, nice one! Oh, <laughs> nice one!
Oh, Ido!
Woohoo!
Ido! Yada na!
Nako, Barman! Nice one, nice one, nice one!
Ay, doon ka! <laughs> Oh, babalik rin.
Nice one, nice one, nice one! Oh, karpa, karpa!
<laughs>
Yan ang sinasabing karpa. Nice one!
Oh, babalik rin.
Woohoo! Nice one, Julius! Dua timan sana.
Oy, nagbalik rin.
At least ang balingan. Nice one.
Oh.
Okay.
Ya, dito na nahuli sa mudsang.
Oh.
<laughs>
Nice one, nice one, karpa. Malaking karpa. Nice one.
Hmm. Ayun.
Karpa. Nice one. Yan si si Zaido.
Ah, ikuran.
Pinahuli. Oo, karpa.
Yan, yan, yan.
Uy, <laughs> yung balingan.
Na may tanong muli.
Uy. Yan, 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 yan.
Yung malanjong. Yan, oh.
Oh.
Kena ako san.
<laughs> Yung balingan.
Oh. Eh, kenapa urupin kasi?
Pwede na pa.
Uy, kailangan na kung mana nangyari na ba?
Uy, uy. Sama na rin, ah.
Ano?
Nice one, nice one.
Kanina pa nag-are.
Taba. Yan.
Kasi ko ba si T V niya ba? Tilapia.
Ibig sabihin, dalawa na yung nahuli namin na karpa. Oy. Nice one.
Hmm. Una na.
So yun mga kasoya, so pauwi na kami dahil tapos na kami mangawil. Siguro mga sobra one hour ka na dito. So unang uh, kawil namin na isda is nakawala. Uh, dahil sa naputol yung naputol yung nylon ng, ng sima or kawil ni Julius. At tumalon si uh, Zaido para makuha pero hindi rin nakuha. Dahil sa nakawala yung isda dahil sa yun, uh, naputol yung nylon. So yun mga kasoya, so second time na nakahuli si uh, Julius is meron.
Balik rin.
Uh, nagbalik. <laughs> At saka si Zaido, may huli. So dalawa huli namin. So yun na lang yung maiulam namin. So yun mga kasoya, so bye-bye.
Bye.
Sana kayo dyan sa bahay.
Bye-bye.
Bye-bye. God bless.
Oh, inalisan natin ang kwan. Tens. Anong tens? Dinay. Pati yung kwan, asang. Ito. Yan. Alis yan kasi makuan, ma mapetpet. Sayang yung isa, no? Kawala pa. Sobrang laki. <laughs> Presko pa, oh. Grabe. Yan. Iyaw. Pag yun. <laughs> Yung karpa.
Mm.
Nakuha namin doon sa ilog.
Ihawin namin.
Iyaw namin. Yan, dalawa.
Pakarpa. Yan, yan. Yan mga kasoya, mga kasoya.
Sarap yan.
So yun mga kasoya, so gawa ko ngayon ng sauce namin, sausawan namin para sa, sa inihaw na karpa. So meron kaming pipino, dalawang pipino, dahon ng sibuyas, kamatis, and then sibuyas at saka toyo. So yun mga kasoya. So after ito is kakain na po kami. So God bless. Kain, kain po, kain po, kain.
Kain po tayo.
Kain, kain.
Kain tayo ng pipino.
Kain po. Masarap ang karpa.
Diyos. Sarap yun. Okay. Yeah.
Hmm. Mana bangus?
Sarap. Gabong daw mo lugis.
Ini kata dia bang.
Ambil mas saya. Nah, berkat Ada tahu. Sarap.
Favorite ni Julius ang karpa.
Muna, may may nagkabasa
So yun mga kasoya, so natapos na kami dito sa kainan namin at uh, may nahuli kami isda na karpa. So shout out kay Father Dan, Tata Bilon, Hot Boys, at saka kay Madam Soy ng Mugtong, Madam uh, Marlene Toya Mansik. At kung nagustuhan niyo ang video na to,
Please subscribe and follow
and comment down below.
Hit the bell.
para updated kayo sa lahat ng videos namin. Team Soya.
Team Soya.
God bless.
God bless. Bye-bye.